Torsilyo ko ay biniyak ng nanay ko.
You know, fish ano?
Yo, fish on. Sabit.
Fish on.
Yun. Nako, kanuping yan.
Yeah.
Oh, ganda na,
Oh.
Na, nahuros eh.
ganda ng ano. Laki yan.
Parang angat na angat na.
Pakoy. <laughs>
Eh, may huli din ako. Ano wala.
Ano kaya, Ari?
Baraka. Lapu-lapu yan. Ah, laki.
Yung kanuping ano?
Ima.
Limaw.
Fish on. Ano to? Sigaras to. Ah, malaki. Kapatid.
Wala akong
Eh, laki na naman.
Laki na naman.
Dalawa na. Ah, kanuping.
Ayan na.
Nalikod ko na.
<laughs>
Yan na, kanupingan na yan.
Dinanggil sa uh, ano.
Sigaras yan.
Wala ko.
Sigar. Ah, ah, ah.
Sabit?
Sigaras nga. Yun oh. Uy. Oh, laki din yan.
Laki. Doon kita?
Kalipat kita.
Kita?
Ayaw ay.
<laughs> Seahawk Tiny five hundred series. Meron niyang four pounds na line. Tapos ang leader natin dyan twelve pounds. Ayan. Gamit yung Capung. Capung Penta series.
Ewan. Parang bigay.
Ano ta?
Ay, hindi. Sorry, kuya.
Good fish.
Agod fish.
Uh, kasama niya ng bisugo.
Wala.
Nakaraan. Ay, sabi ko, boss, inakit mo makya, yan, takas ko sino nun.
Ayun na. Ah, fish on.
Sigapo na naman oh.
Uy. Ah, lapu-lapu ulit.
Oh.
Ay, kayo.
Nasaan yung lapu-lapu na yan? Bakit wala dito?
<laughs> Fish on. Masarap naman yung binislad.
Hmm. Ay, dapat pati. Ang ayaw ta ni tatay mo nung
Yung mga ano, yung mga tawag dito. Yung mga torsilyo ko ay biniyak ng nanay ko.
You know, fish ano.
Yo, fish on. Sabit.
Fish on.
Yun. Nako, kanuping yan.
yeah.
Oh, <laughs> ganda na,
Oh.
Na, nahuros eh.
ganda ng ano. Laki yan.
Baka pako ito ah.
Ay, lapu-lapu. Laki.
Lapu-lapu.
Doon sir, sa bandang una. Parang doon po ilibot sa
Kita ko na.
Di.
may, doon sa may kapit mo.
Oo.
Ay, uot.
Hilap agad.
Yan.
Ay, di na.
Hindi kaya ba?
Ay, naka-fire lure. Ay, hindi pala fire lure. Ah, ah, ah.
Ah!
Yeah.
Ay, mabigat.
Ah. First catch.
First catch, lapu-lapu.
Daming isda. Oh, tinan mo, nahabol.
Ay, wala lang ako lagaya.
Baby.
Hindi. Ah, sige. Ito. Kaya tuhugin ko, talagay ko na lasa.
Oo.
Lapu-lapu mga idol, first catch. Uli ako. Para kay sigaras ito. Saan na? Ah, kanuping.
Ayan na.
Nalikod ko na ako.
<laughs>
Yan na, kanupingan na yan.
Dinanggil sa uwa, ano, tagiliran.
Nadaanan. Makagat yan ay bigla.
Ayan. <laughs> Kaya, paanoin mo muna.
Yun, yun, nakawala, nakawala.
Kinagat.
Nakawala.
Lapu-lapu. Oh, ano yan?
Walang
Kanuping.
Kanuping na. Malaglag pa.
Kaya pala sinabi ko. Babaw pa ay.
Ayos.
Good size.
Ting kon lang ay. Masyadong kon na sa, sa laot ay balot. Balot ang katawan.
Ayan, malaki. Fish on.
Saan?
Parang maliit. Ay, naku po.
Bumutaw.
Unang
Ay, baraka.
baraka. Unang <laughs> dive laang. Ay, hindi. Yung ano, parang pika. Mga baraka. Sigarat siya.
Malabo.
Sigar. Ah, ah, ah.
Ano ka?
Sabit?
Sigaras nga.
Oo, okay.
Yun o. Uy. Oh, malaki din yan.
Laki.
Doon kita?
Palipat kita.
Kita?
Ayaw ay.
<laughs> Parang nangangayaw ka na dito.
<laughs>
Hindi maliliit. Maliliit.
Parang angat na angat na.
Pakoy. <laughs>
Eh, may huli din ako. Ano, wala.
Ano kaya, Ari?
Baraka. Lapu-lapu yan. Ah, laki. Hoy!
<laughs> Love na yarn!
Mahilab na yan. Ayos ah. Oh, lapu-lapu.
First catch.
Four grams pa.
Yan.
Four grams na yan.
Yes.
Pakita mo kay ano, kay Trevor. Trevor, oh, si huli si ano.
My crab. Trevor, pabisi-bisi ka, Trevor.
<laughs> Ang laking lapu-lapu. Ah, malaki. Kapatid.
Wala akong
Eh, laki na naman.
Laki na naman.
Dalawa na. Ah, katuwa.
Dami ko na rin huli. Oh.
Ay.
Nakabuhay pa.
Oh, ay, muntik na. Butit tinama sa buntot.
<laughs>
Taris yan.
Fish on. Ano to? Sigaras to.
Sigaras.
Ay.
Nasunod ay.
Hmm.
Biglang, ay, nawala. Nawala nga.
Sana.
Ano? Kanong ko?
Ay, kanuping. Nayari palang kanuping. Ay, ay, dito ka na.
Laki.
Ay, kanuping. Gamit yung, oh, sumabit yung butiki. <laughs> Sinabitan pa yung butiki.
Tiga po.
Fish on.
Ay, nalaban.
Ano yun?
Ano yun?
Barka?
Hindi po, nakailalim yun. Ako sa kanuping.
Hindi, hindi ba kayang kakanupin yun eh.
Ang ganda ng tama.
Kanuping.
Eh.
Ah! Aray ko!
Yo. <laughs>
Muntik pa.
Ang ganda ng tama, lubog.
Kanuping. Pakoy din. Pakoy.
Ah.
Ah, tuwan-tuwa pa ah. Nagatinawa pa oh.
Muntik na.
Ah, Trevor oh. Ang laki ng kanuping ni Papa Tons.
Trevor, kanuping.
Mamaw. Stig.
Hmm. Kuhain natin cellphone.
Kahit madalang.
<laughs> Yan lang huli natin mga idol. Kanuping, tsaka lapu-lapu, tsaka sigaras. Gamit yung ayan, Seahawk Tiny five hundred series. Meron niyang four pounds na line. Tapos ang leader natin dyan twelve pounds. Ayan. Yun yung mga huli nyo. Tsaka gamit yung Capung Capung Penta series. Papatons.
Oh, ala, ala. Mabuhay pa pala.
Dami. Harvest ka na naman ah.
Uh-huh.
Hilab na yan. Buhay pa yung ano, pakoy oh.
Liit, liit, liit na. Liit pala ito. Hmm. Ang dami pala.
Ang dami nga.
Hindi.
Oh.
Ayan si Kuya Lito.
Madami. Oh, madami palang huli ng isa. <laughs>
Hmm.
Ah.
Dahil kanuping. Kasya sa akin oh.
Kanoping.
Mahal pa yung akong kuha, lalagyan ng aking huli.
<laughs> May huli din kuya.
Dahil kanuping.
Dami pala.
Hawak ka ng pagtaliskis.
Dahil tayo dyan.
Oh. Ano? Ay, mahila ba? Ah, isa pala.
Puno yan.
Ah, mas malaki pala yung sa akin. Hello dyan.
Mas malaki sa iyo.
Oh.
Dami ng huli niya.
Oh.
Ah, may mas malaki rin yan oh. Dalawa na may mahilab mo. Dami.